Maligayang pagdating sa aking YouTube channel. Kumusta kayo mga kaibigan? Excited akong makasama kayo ngayon dahil ang topic natin ay sobrang exciting at posibleng makapagpabago ng buhay. Kung nakita nyo ang thumbnail ko, alam nyo na kung tungkol saan ito. At oo, totoo yan! Pwede kang kumita ng totoong pera habang nag-e-enjoy at naglalaro ng mga games. Tama ang narinig nyo, pwede kang kumita habang naglalaro. Hindi ito basta-bastang laro lang na pampalipas oras. Ang mga games na ipapakilala ko sa inyo ngayon ay may kakaibang twist. Pwede kang kumita ng pera. Paano? Gamit ang tinatawag na airdrops. Ngayon, alam ko na ilan sa inyo ay nagtatanong, ano nga ba yung airdrop na yan? Paano ba kami kikita dyan? Huwag kayong mag-alala. Nandito ako para sagutin lahat ng tanong ninyo. Ipapaliwanag ko ito step by step. Sa pagtatapos ng video na ito, malinaw ninyong maiintindihan kung paano magsimula at kung paano kumita gamit ang mga simpleng hakbang. Ano nga ba ang airdrop? Para sa mga baguhan, ang airdrop ay ang libreng pamimigay ng cryptocurrency tokens. Karaniwang ginagawa ito ng mga game developers or blockchain platforms bilang promotional activity. Binibigyan nila ng reward ang mga users na sumasali sa kanilang ecosystem. Sa madaling salita, parang libreng pera ito para sa mga maagang sumusuporta sa kanilang platform. Isipin mo to, habang nag-e-enjoy kang maglaro ng mga games, nagkakaroon ka na rin ng pagkakataong makakuha ng mga valuable tokens. Kapag nag-airdrop na, pwede mo itong i-convert sa totoong pera. Ang saya, di ba? Bakit dapat kang sumubok nito? Ang pinakamaganda dito, hindi mo kailangang gumastos ng malaki para makapagsimula. Hindi tulad ng ibang online earning opportunities na kailangan ng malaking investment, ang mga larong ito ay nangangailangan lang ng iyong oras, commitment at kaunting strategy. Kung handa kang matuto at mag-effort, napakalaki ng potensyal na kumita ka. Sa katunayan, marami nang kumita ng libo-libong piso sa pamamagitan ng pagsali sa mga airdrops at paglalaro ng crypto-based games. At ang pinakamaganda, accessible ito sa lahat. Para kanino ang opportunity na ito? Estudyante, stay-at-home parent, naghahanap ng side hustle. Kung gusto mong matuto at mag-explore ng bagong pagkakakitaan, perfect ito para sa'yo. Paano magsimula? Gusto kong matulungan kang magtagumpay, kaya nag-aalok ako ng one-on-one tutorial para sa mga interesado. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-comment ng how sa ibaba at personal kitang gagabayan sa proseso. Ano ang matututunan mo? Paano maghanap ng mga earning games? Paano sumali sa airdrops? Paano i-secure at i-manage ang iyong earnings? At higit sa lahat, paano maiwasan ang scams at mapalago ang iyong kita. Don't miss out. Pero bago tayo magpatuloy, siguraduhin na hindi mo mamimiss ang future content ko. Pindutin ang subscribe button, i-on ang notification bell. Sa ganitong paraan, ikaw ang unang makakaalam tuwing mag-a-upload ako ng bagong videos na puno ng tips, strategies at updates tungkol sa mga latest earning opportunities na patunayang estratehiya, tunay na resulta. Ang mga ituturo ko sa inyo ay hindi lang basta theories. Tried and tested ang mga ito at may mga tunay na resulta na magpapatunay na gumagana ang mga ito. Nag-research na ako, sinubukan ko na at ngayon handa ko nang i-share sa inyo ang lahat ng natutunan ko. Huwag palampasin ang opportunity na ito. Oo, tama ang narinig nyo. Marami na ang kumita gamit ang mga estratehiyang ito. Ginaya ko lang sila at ngayon masasabi kong totoo ito. Pwede ka talagang kumita sa mga paraang ito. Baguhan lang din ako pero nakapagsimula na akong kumita. Kahit maliit pa lang ang earnings ko, mas okay na yon kaysa wala. At alam nyo ba, ang mga kita na ito ay pwede pang palakihin sa paglipas ng panahon gamit ang consistency at effort. Bakit ka sasama? Kung gusto mong matuto, mag-explore ng bagong opportunities at sulitin ang iyong oras, nandito ka sa tamang lugar. Ito na ang pagkakataon mong sumali sa journey na ito at matutunan kung paano kumita ng extra income nang walang ilalabas na kahit anong pera. Ano pa ang hinihintay mo? Mag-comment na ng how sa ibaba at simulan na natin. Sama-sama nating tuklasin ang mundo ng earning games at airdrop at buksan ang mga oportunidad na akala mo'y imposibleng makamit. Ganito lang nilalaro ang game na ito. Game nga ba ito? Or parang meaning lang ng points? Basta ganito lang ang ginagawa sa game na ito. Madali lang at swak na swak kung gusto mong kumita habang nag-e-enjoy. Hindi mo kailangan mag-isip ng mabigat. Ang kailangan mo lang ay sundan kung ano ang ipapakita ko sa inyo. Ang ginagawa ko lang ay mag-collect ng mga points at i-multiply ito sa pamamagitan ng mga simple steps. Sobrang straightforward lang. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano, mag-comment ka lang ng how sa comment section at tutulungan kita step by step. Hindi ka lang matututo, magkakaroon ka pa ng chance na kumita ng extra income dito. Nilagay ko na ang link sa description ng video na ito, kaya madali mo nang masubukan. Huwag na magpatumpik-tumpik pa, i-click na yan at subukan mo. Sabay-sabay tayong pumaldo soon. Kung may mga tanong ka, huwag mag-atubiling mag-comment at sagutin ko lahat ng mga yon habang nagpapatuloy tayo. Huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel ko at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod pang tutorials at tips. Excited na akong matulungan ka, kaya let's get started at magka-earn tayo ng points.